Yes, sir. We understand na patuloy talagang paghihigpit ng ating LTFRB sa pagmomonitor ng mga kumpanya na pinagkalooban ng prangkisa. At ang latest, we understand, among others, ay itong suspension ng operations ng ano ba ito? Mersan? Dahil dun sa road crash na nangyari dito sa Commonwealth, Sir Joel.
Na, yes, Sir Alan. Opo, tama po. At sa ngayon po ay nabigyan na po ng LTFRB board ng kanilang preventive suspension yung mga units doon sa isang case number ng kanyang franchise.
Ayun. So, tatagal po ito ng ilang araw, Sir Joel?
Ito kasi, Sir Alan, ay preventive suspension ay isang buwan po ito. 1 month suspension po ito, preventive.
Isang buwan.
Opo, opo. Ito po yung unang pinagkakaloob po ng LTFRB pag may mga katulad nitong mga insidente.
Okay. And within this period, habang sila'y nasa ilalim ng preventive suspension, ano po yung mga kondisyon na kinakailangang sundin nila base sa direktiba ng ating LTFRB, sir?
Una po, kailangan po i-surrender po nila yung mga plaka ng mga units na kasama po doon sa isang prangkisa para po hindi po muna sila tumakbo dahil preventive suspended po nga po sila. Pangalawa po, doon po sa suspension order po ng board, may mga condition na kailangan nilang gawin within the month.
Opo.
Oo, pwedeng magawa nila ng maaga pero binibigyan po sila ng isang buwan na gawin. Una po, kailangan i-inspect po na roadworthiness ng kanilang mga sasakyan. Pag pa-attend po ng mga seminar itong mga drivers nila at kasama na rin po yung mandatory drug testing po ng ang mga drivers at yung pong unit ay dadalhin mismo doon sa inspection area ng LTO.
Ayun. Okay. So, kinakailangan, nabanggit mo yung aspeto, of course, ay inspeksyonin ang mga unit to make sure, Sir Joel, na ang mga ito ay roadworthy pagbalik ng kanilang pamamasada after the 30-day suspension. Pero maliban dyan, of course, i-check din ang kakayahan at pagiging fit ng mga driver at konduktor para mag-operate ng motor vehicle, Sir Joel, di ba?
Opo, kasama po yun doon sa kanilang gagawin ng ating operator po ay dapat pa-undergo ng seminar yung mga driver at sabi ko nga po, mayroon po pa mga drug testing po na kailangan nilang gawin para po ma-comply yung pag-uutos po ng LTFRB doon sa kanilang suspension.
Ayan.